Okay, sa sarap ng nahiga ako. Home sweet home. Nag-celebrate kami maaga Father's Day kasi nga para hindi na makasabay sa maraming tao, di ba? Pwede naman. And then next naman yung lola ni Serena. I think baka bukas. Um, basa akong comment. Idol, mamamatay kayo maaga niya ng misis mo. Makain kayo ng burger tsaka chicken. Alam mo, di ko alam kung inaawat mo kami para makabuti o gusto mo kami mamatay. Huwag ganun, kuya. Anyways, thank you kung advice mo ay kumain ng healthy. Lagi naman po kami kumain ng healthy. Uh, paminsan-minsan lang naman, medyo napapadalas. Pero kung ano mo yung buong buhay ko, mas marami pa rin yung healthy tsaka sa buong linggo. Ayun lang. And then, ano tayo, um, mag-ingat tayo sa mga sinasabi natin. Make sure na nakakatulong tayo ng kapwa kung yun ang goal natin. Huwag tayo manakit ng kapwa, lalo pag di natin kilala. Hindi nyo naman alam yung pinagdadaanan nila. Lahat naman tayo may pinagdadaanan, di ba? Hindi na kailangan i-share. So let's support each other. Hilahin natin pataas. Tama kayo, mali. I'm not your doctor. Do what works for you.